Paano nga ba i-delete lahat ng mga storage sa ating messenger? Napakahalaga nito, kaibigan, kung sakaling hindi ka gusto na malaman ang storage ng iyong messenger, yung mga message, photos, videos, o anumang kaganapan sa messenger, ay pwede mo ito i-delete sa mga ganitong tutorial. Kaibigan, kung interesado ka sa video, maaari bang pakiclick ang follow button sa tabi ng pangalan ko para updated ka palagi sa ating video. At pwede mo rin ako subscribe para personal mo kong message sa group. So tara, i-open mo ang messenger. Tap ang tatlong line, tap ang settings, scroll up, tap ang privacy and safety, tap mo itong end-to-end encrypted chats. So itap itong message storage, itap ang delete secure storage. So continue. So sa ganyang paraan, kaibigan, lahat ng mga storage sa iyong messenger, mga convo, lahat nga ay madidelete na ito. So ganun lang, kaibigan, mag-delete ng mga storage sa ating messenger. Huwag kalimutan i-share natin videos, tandaan ang kalaman ng kaiman. God bless sa lahat.